Hello mga idol. So karon mga idol, kuyugi ko ninyo mga idol, palitag sudan mga idol. Okay <laughs> mga idol, wa man tay lingaw mga idol eh. So nandito sa <laughs> nata sa atong shop mga idol na so mini shop mga idol na. Okay. So what tayo ma-upload karon, so kuyugi ko ninyo mamalitag sudan balig 1,000 char. Okay mga idol. So testingan nato ning atong kuan. Hello Bill, nagunsa ka diya Bill? Ah, nag-cellphone di ka diya. Okay. Okay mga idol. Padung na tagawas mga idol. Nata sa gawas ay nata sa what? Second floor. Second floor ba? So second floor. Ah, goods na kayong panahon mga idol ay. Goods na kayong panahon. Uy, nag-vlog na ba ko? Oh, wala, testing na. Kanang napay paliya?
Napa?
Oy mga idol, dara mga idol, oh, lami kay paliya mga idol. Ah. Miya eh.
Bicol.
Bi unsa ni?
Bicol.
Napoy Bicol Express mga idol. Ya, pansit sad og iskabitse og ginaling. So, mana si boss oh. Fighter kayo. <laughs> Kulang kwa. Paliya.
Ah, ginalay paliya.
Paliya. Og kini siguro kining Bicol Express. Okay, so diri lang ni makita ninyo mga idol. Diri sa Greenbelt ba? Na matas ko mga idol ah. Dala mga idol. Okay. So diya ta nag kuan mga idol. Diya atong pisto second floor. Na Greenbelt, no? Nice. Smiling kaya atong kano? Smiling kaya atong kuan ba? Boss. Ay. <laughs> Okay mga idol, dara. Giputos ng atong sudan. Bicol Express mga idol. Tagpila kayo ni boss?
50.
Pila?
50.
Oh, sa uban gani tag 80 lang ni. Ang pansit pila?
Pansit 15.
Ay, pansit kanang tago ni. Kini ba?
20, 20.
Ah, 20. Okay, so buy na to mga idol. Last bonus tabi ani.
Keep the change.
Ay, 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 ay. <laughs> Boss, wala kay sabaw?
Nana.
Tarong ba?
Sinula.
So boss, ang mga idol, mga itag sabaw mga idol kay so nindot magud ko nga sabaw mga idol kay para lami kay inigkaon ba. So budget lang ta karon mga idol kay ano, wala man tay tato. May ni si boss kay gadadlaw gyud na income. No? <laughs> So kini at kining atong kwartaha mga idol.
430.
Kini sukliya, budget na niya hantod Domingo. Oh. Lagi hantod Domingo na lagi ni, promise. <laughs> May gani kay nice na kayong panahon mga idol. Murag nice na kayong tempo ba.
Goods na kayo. Oy, syempre naipakapin nga kuan.
Pausa.
Yes. Wala tay sud na. Wala. Goods kayo. Okay, salamat kay boss. Okay. Oh, na tay sudan. So, unya balik na punta sa babaw. Ari na punta diri na unsa. Ang misis ay ito ay. Nice. Okay, nata sa atong mini mini kuan mini condominium. <laughs> So, yan. Okay, nantay sudan mamahaw na ta. Unsa yung oras ron be?
Alas 11.
Hapit na alas 11. Okay, hapit na alas 11. So mga idol, dire ako to patong video and God bless og happy Monday mga idol. So wa pa tay client karon. So okay.